Magandang umaga sa lahat. At hello sa lahat ng mga pinuno ng Sangguniang Mag-aaral, both sa kolehiyo at sa senior high school na nagsasanay ngayon sa leadership, no? Leadership Training Seminar. Ngayon ay ang unang araw at ako ay nakatoka na magbigay ng inspirational message. Una sa lahat, binabati natin ang nandirito ngayon. Nandirito ngayon si Dr. Emeterio Tiburcio, ang Pangulo Emeritus ng ating Dalubhasaan. Katatapos lang kanina ng mensahe ni Ginoong Al Lawrence Cruz, pangalawang Pangulo sa Pangangasiwa. Gayon din, nandiyan din si Doktora Aida S. Ramos, pangalawang Pangulo sa Pang-akademiko at Pananaliksik. Siyempre, nandito ang ating mga tagapagsalita, tagapagsanay, no? At ako'y nagtitiwala sa kanila, lalong-lalo na dahil ang iba sa kanila ay atin mismong mga alumni at dating leader, dating pinuno ng Sangguniang Mag-aaral. Nandyan si Accountant Jomar Villena. Hello, sir. At maraming salamat sa inyong pagpapaunlak. Uy, nandyan yung aking kapwa TOSP na si Ginoong Aris Pineda, ang head ng SM Store CSR at Publicity. Naku, marami kayong matutunan kay Sir Aris. Hello, Sir Aris. At saka lagi siya, paborito siya ng Dalubhasaan. No? Lagi siyang ini-invite. Nandyan din ang si Ginoong Carlo Steve M. Singson. Sir, hello. Manager ng Avida Land Corporation. No? Finally, an Avida for me. <laughs> Okay. Naku, ano yan? Pangarap yan ng maraming kabataan, no? Avida. Makapagbili ng sariling bahay sa Avida, no? At nandyan, syempre ang ating napakasipag, no? Napaka active na si Ginoong Emerson C. Perez, Director, Tanggapan ng Serbisyong Pangpaunlad ng mga Mag-aaral.
At saka sa lahat ng mga nandito ngayon, nandito ang ating mga faculty. Hello, ma'am, and sirs. Nako, mga walang sawang taga-suporta, no? At maaasahan lalo sa mga ganitong mga gawain. Nandyan yung ating mga technical staff. Ayan. Kaway-kaway naman dyan, Sir Alan, Sir Senior Wally. Andyan, nako, sigurado ako nandyan si Jack, no? At iba pa. Nandyan din si Jandel kasi kung saan si Emerson, nandyan si Jandel, no? Ayan, nandito ang ating mga student leaders, no? Hindi ko na kayo iisa-isahin, pero maraming salamat at pinili niyong mamuno sa ating mga mag-aaral. Alam niyo naman, medyo malaki ang shoes to fill ninyo kasi medyo magaling ang mga nakalipas na mga student leaders. Magagaling silang lahat. Wala tayong maipintas sa kanilang mga achievements, no? At syempre, ang ating mga former and present student leaders na ngayon ay tagapagdaloy ng ating programa. Nandyan si Sir John Nicole Vizcara at si Miss Jessica P. Laksamana, no? Ayan. Thank you so much sa inyong pagpunta, no? Nagpapasalamat ako lagi. Sabi nila, ang tao daw mapagpasalamat ay likas na masaya. Kasi alam niyo yung feeling ng gratefulness, no? Lagi yang nagbibigay sa atin ng magaan na pakiramdam, positivity. At habang nagpapasalamat ka sa isang bagay, ay lalo naman itong dumadami sa buhay mo. Halimbawa, nagpapasalamat ka sa perang dumating, kahit maliit, eh lalo siyang dumadami. At habang nagpapasalamat ka ng nagpapasalamat, padami ng padami. Sa achievements, halimbawa, habang nararamdaman mo ang pagiging grateful mo sa iyong natamong mga magagandang mga achievements, dumadami din yung achievements sa buhay. Kaya sige nga, bago kayo magsanay sa pagiging leader, magsanay muna tayong maging mapagpasalamat. Mag-isip nga kayo ng tatlong bagay, ngayon-ngayon, tatlong bagay sa buhay nyo na inyong ipinagpapasalamat, no? Ako, nagpapasalamat ako sa magandang kalusugan, sa buhay, magandang na may buhay, no? Nagising ka sa umaga at humihinga ka, nagpapasalamat ako, bawat paghinga ay isang milagro.
no? Kasi hindi daw yata lahat ng natulog kagabi ay gumising kaninang umaga, no? At nagpapasalamat din ako sa magandang kalusugan, pang-ekonomiko ng dalubhasaan nating mahal, ang Dalubhasaang Politekniko ng Lungsod ng Baliwag. Papasalamat ako sa mga leaders ng college at ng students dahil talaga namang binibigay nila lahat ang kanilang makakaya para mapaganda ang ating dalubhasaan. Kita nyo naman, no, ang pulido ng ating mga activities, no? Tatak Bitikenyo yan, no? Napatunayan natin yan noong Alco Games, no? Hanggang ngayon ay proud tayo sa nangyari nung Alco. Napaka husay, no? Sa amin sa Bisaya, napakahapsay, maayos, pinaghandaan, no? Pinaghirapan. Kaya naman ay nakaka-proud, proud na proud tayo sa nangyari noon, no? Kaya naman ang kalidad ng mga activity ng BTEC ng Dalubhasaan ay inaabangan, hinahangaan at laging sinasabi nila masyadong ginalingan. No? So, congratulations nga sa lahat. Palakpakan nga natin lahat ng mga leaders dito, no? No? Palakpakan natin ang ating Pangulo Emeritus at saka ang ating mga pangalawang Pangulo. Ayan, pumalakpak tayo. Alam ko yun, papanoorin ko kayo, no? Ang dokumentasyon nito ay papanood ko. Palakpakan natin ang ating mga sarili, no? Minsan nakakalimutan nating palakpakan ang ating mga sarili, no? Ang desisyon pa lang natin, ang desisyon mo pa lang na pumunta dito, na maging leader, ay isa ng kahanga-hangang bagay. Hindi lahat ng estudyante tulad mo mag-isip. Hindi lahat ng estudyante nais maglingkod sa kapwa niya estudyante. Lalong-lalo na sa atin sa Baliwag Polytechnic College o Dalubhasaang Politekniko ng Lungsod ng Baliwag, kung saan tayo talaga ay sinubok. Sinubok ng panahon, sinubok ng pagkakataon, sinubok, no? At ikaw ay nandito ngayon, nais maglingkod. Ikaw ay nagsasanay ngayon, nais maglingkod. Panatilihin niyang apoy ng paglilingkod sa puso dahil yan ang magdadala sa iyo, sa ating lahat, ng mas maganda, mas angat na buhay. No?
Ang desisyon mo pa lang na magsanay at maging leader ay angat ka na sa iba. Alam ni na Sir Jomar Villena yan, mga leaders natin noon. Angat sila sa iba. No, alam ni Sir Aris yan. Diyos ko naman, Sir Aris, TOSP. No? Nagdesisyon sila na angat sa iba. Kaya naman tingnan nyo ang ating tema. Napakagandang tema, no? Mga pamumuno na may layunin, no? Pamumuno na may direksyon, pamumuno na mayroong purpose, no? Tingnan niyo naman ang ating tema na isa pa, pamumuno na may inobasyon, no? Ayan, mahalaga yan. Hindi ko siya palawigin o paglalimin kasi may mga speakers tayong ipapakilala later on. Sila ang magpapalalim base na rin sa kanilang karanasan. At piling-pili talaga yan sila para makapag-share sa atin ng ganong mga usapin, no? At iba pa, no? Pamumuno na may impluwensya. Oh my God. No, itong mga topics na ito ay magaganda, magaganda ang kanyang pagkabuo, pagka-conceptualize, no? Ayan. So, unang-una, kailangan nating pagnilay-nilayan kung bakit tayo namumuno. Bakit tayo pumiling mamuno. Pagnilay-nilayan natin ito kasi pagdating sa mga kahirapan, pagdating sa mga challenges, pagsubok, kung susubukin ang ating determinasyon, itong dahilan ng pag-join natin sa ganitong uring larangan, sa larangan ng pamumuno, ang siyang kakapitan natin. Bakit ka nag-decide maging leader? Kailangan maliwanag sa'yo yan. No, maliwanag, maliwanag pa, no? Sa liwanag ng araw, kumbaga. No, kasi kapag ito'y sinubok, may kakapitan ka, may dahilan ka na hindi susuko. No? May dahilan ka na manatili sa iyong napiling larangan na maging leader. No? Sinasabi ko yan kasi totoong dadaan tayo sa pagsubok sa ating pagiging leader. At Masusukat ang ating tatag, no? At itutulak tayo doon sa breaking point, no? Magbigay ako ng halimbawa na personal kong karanasan. Sumali ako sa isang larangan ng leadership dahil alam ko na kinoconsider ko yung kapwa ko at ako ay iisa. Kung anong gagawin mo sa kapwa mo ay ginawa mo sa sarili. Naniniwala ako dun sa rule of one. Medyo mahirap intindihin yun o arukin. Rule of one. Yung ikaw at ang kapwa mo ay iisa. No? Yung isa lang, one. Kaya rule of one. Kumbaga kung sasaktan mo yung kapwa mo, ay sinasaktan mo din yung sarili mo. Kung mahalin mo yung kapwa mo, ay katumbas yun sa pagmamahal sa sarili. Kaya ko sinabi mahirap arukin, no? Kasi parang leadership ni Jesus yun eh. Christian leadership. Jesus Christ leadership yun eh. At konti lang ang taong pumili sa ganong larangan. Karamihan sa atin ay may kanya-kanyang iba't ibang uri ng leadership. Pero yung Christian leadership, eh medyo mahirap arukin kasi i-treat mo yung kapwa mo bilang sarili. No, rule of one. No? O yan. Dahil doon, minabuti ko na maging, alam mo yon, yung mahalin mo yung kapwa mo, no? At saka lagi mong iuna yung kanyang pangangailangan, no? More than sa'yo. Lagi mo siyang i-prioritize, no? Lagi mo silang isipin. Bago ka magdesisyon ng isang bagay, isipin mo yung kanilang kapakanan. Rule of one. Napakahirap pala ng ganong klaseng leadership, no? Napakahirap. Umabot sa puntong mawawalan ka na din, no? Isusubo mo na lang, ibibili mo na lang ng para sa'yo, ibibigay mo pa sa kapwa mo. Kasi nga ang pangangailangan niya, no, ay sa tingin mo ay sa'yo rin, no? At kung mapasaya mo siya, ay napapasaya mo din yung sarili mo. Rule of one. So kung may problema siya, problema mo rin yun. Kasi nga rule of one. Nakaka-overwhelm pala, no? At Kailangan mo din palang magkaroon ng boundaries kasi maano ka din, bibigay ka din. Kaya ko tinanong, no, kung maliwanag ba sa atin kung ano yung napili nating larangan, kasi ito'y pagsisilbi sa iba, no, pagpa-prioritize ng kanilang pangangailangan, mauna sa atin, no, pagsisilbi sa college, no, at pagpa-prioritize ng mga pangangailangan ng mga nasa college, ng mga kapwa nating mag-aaral, o kung ikaw ay guro, kapwa guro, o kung ikaw ay pinuno, ay iyong mga nasasaklaw. Unahin mo muna sila bago sarili mo. Unahin mo muna ang kanilang kapakanan. Minsan nga, mauna kang dumating sa school, mahuli ka namang umalis. Umalis ka kapag wala ng tao, mauna ka, wala pang tao, nandiyan ka na. Kasi ihanda mo ang school, ihanda mo ang opisina, ihanda mo yung sarili mo sa pagsisilbi sa iba, at aalis ka naman, ikaw naman yung huli. Kasi siguraduhin mo muna na ligtas na sila, nakalabas na sila. Grabe ang leadership talaga, no? Kapag ka napili mo, no, napili mo, no? Kaya ko tinanong na kung maliwanag ba sa inyo ang idea ninyo ng leadership, no? At anong klaseng leader kayo, no? Marami tayong models ng leadership, no? At ang pinaka-uso na model ay si Jesus Christ, ang ating Diyos, no? Dahil siya ay nagpakita talaga kung paano mamuhay dapat, paano mag-lead sa kapwa, no? At siya yung nagpauso na ang kapwa mo at ikaw ay iisa, iisa tayo, no? Kaya kung ganyan ka mag-isip, no? The way, yung Christian mentality, no? Maraming masolve na problema sa pamayanan. Number one, di ka mangungurakot kasi kapwa mo din yan eh. Ikaw din yan eh. Paano mo nanakawan yung sarili mo? Paano mo nanakawan yung kapwa mo? Eh, ikaw din yan, no? Maraming masosolve. Hindi ka mananakit kasi paano mo masasaktan yung kapwa mo? Ikaw din yan eh, no? Ayan. So, kayo, mamili tayo ng iba pang mga leadership. May mga kabago-bago lang, nakita ko, napanood ko yung leadership ni Pangulong Duterte sa TV habang iniimbestigahan siya ng Senado tungkol sa kanyang drug war noon, no? At siya ay nagmumura, no? Diktadorya talaga yung ano niya, kung ano yung naisip niya, gagawin niya at sasabihin niya at ipipilit niya sa iba. It's another form of leadership, no? At ang mahalaga ay maliwanag sa'yo kung bakit ka nagsisilbi, no?
Natutuwa ako dahil nandirito kayo lahat, no? Lahat ng mga student leaders natin. Nasa kabataan talaga ang idealismo, no? Para bang ang mundo ay wala ng pag-asa, ang daming corrupt, ang daming nagbebenta ng mga boto nila, ang daming nasa pamahalaan para kumita, ginawang negosyo ang pamahalaan, no? Rather than magsilbi, no? Yun yung mga leaders na yun, ang kanilang mga mental template ay corrupted na, no? Pero ang kabataan, idealistic pa, no? Idealistic pa in the sense na alam nila yung tama kasi tinuro sa kanila ng eskwela, ng dalubhasaan natin. Alam niyo yung tama kasi tinuro sa inyo ng mga magulang niyo. Alam niyo yung tama kasi tinuro sa atin ng simbahan, no? At dahil dyan, panatilihin natin ang idealismo, no? Kahit graduate na tayo, kahit nagtrabaho na tayo, panatilihin natin kung ano ang tama, kung ano ang tinuro sa atin ng school. Huwag tayong padadala, no, sa mga ginagawa ng iba, ng mga tao sa palibot na wala nang ibang ginawa kundi maging selfish, maging dualistic, yung i-consider yung iba na hindi sarili, walang rule of one, kundi i-consider yung iba na kalaban, kakompetensya, no? At alam mo yun, yung laging dapat meron tayo, dapat mauna tayo, dapat kumita tayo, no? Piliin ang leadership na makapag-touch ka sa iba, no? Huwag panatilihin ang idealismo, yung tinuro ng school, tinuro ng ating simbahan, tinuro ng ating mga philosophers, mga thinkers, ng ating mga aklat. Kasi tingnan nyo, walang mga aklat na nagtuturo ng masama, no, sa ating kabataan, no? At sana kahit aalis na kayo sa poder ng ating paaralan, ay mapanatili ninyo, mapanatili natin ang idealismo, no? Masyado nang mahaba ang aking speech at Nakikita ko kayo ngayon, no? Nakikita ko din ang iba pang mga pinuno na nauna sa inyo, yung mga sanggunian last year at last last year, no? At ang mga pinunong mga alumni na natin. Dahil nakikita ko kayo, masasabi ko talaga na may pag-asa pa ang ating bayan. Hindi na ako malulungkot kasi nalulungkot ako na maisip na ang ating bayan ay sadlak sa dusa, korupsyon, kahirapan, no, selfishness, no? Yung mga leaders natin kanya-kanya na, nagkanya-kanya ng ligtas sa sarili, no? Inuuna sarili, no? Pero pag nakikita ko kayo, nakikita ko yung hangarin ninyo, no? Nakikita ko yung pinagdadaanan ninyo. Nakikita ko na may pag-asa ang ating bayan. Nakikita ko na masaya ang kinabukasan nating lahat, no? Mahalin natin ang BTEC, no? Mahalin natin. Kayong una sa lahat ang magmamahal sa BTEC, magmamahal sa Dalubhasaan, kasi wala namang magmamahal dito eh, no? Wala talaga. Tayo lang, no? Tayo lang. Minsan gagamitin lang ang BTEC, no? Para sa mga publicity, sa mga iba-ibang bagay, no? Pero hindi naman minahal. Ang magmamahal dito ay ikaw at ako. Ikaw na mag-aaral, ako, ang mga pinuno, tayong lahat na nandito ngayon, tayo lang ang inaasahang magmahal sa BTEC. Alagaan natin siya. Alagaan natin ang buong puso, no? Maraming salamat sa inyong lahat and good morning again. Thank you.